Um, anong pakiramdam na bahagi ka na ng Atletang Ayala program ng Ayala Foundation?
Um, actually po, um, sobrang happy and grateful po ako na um, binigyan po nila ako ng opportunity na makapasok sa Atletang Ayala. And um, laking tulong po ito sa mga um, upcoming competitions ko na pag-support po nila sa akin, hindi lang po sa akin, para sa mga ibang athletes din po na nakapasok po dito sa Atleta.
Abangan, anong aabangan namin sa'yo after your ano Paris Olympics? Ano yung mga iba pang um, um, activities at competition na sasalihan at pinaghahandaan mo?
Actually po, yung pinaghandaan ko po, bali po next year na po, um, Asian Championship, World Championship, and Southeast Asian um, sa Thailand S E A Games. Yun po.
Ah, S E A Games naman. Okay. Ano lang masasabi mo, kapatid, sa suporta at pagmamahal ng mga kababayan natin, no? Hindi lang sa iyo, pati sa iba't iba nating atleta na lumaban recently sa Paris Olympics.
Um, para sa akin, yung support na binigay nila sa, sa akin and sa ibang athletes, mas malaking bagay po talaga. Lalong-lalo na po yung mga ano po, um, mga Filipino community din sa Paris. Pinuntahan po til- talaga nila kami kahit ang lalayo po nila. And then, nakita po talaga namin, nakita ko yung support nila na, for example, sa mga food po, kasi iba pa rin po talaga yung Filipino food na pagkain na makain talaga doon. And then, nagluto po talaga sila para sa amin, para makain po talaga namin dun sa Paris na namiss namin mga ulam Pinoy. <laughs>
Thank you, kapatid.